Ikaw na bahala kung gusto mong maglaro ng tagu-taguan sa gabi. Pero mag-ingat ka kasi baka mamaya magaya ka sa babaeng hindi nahanap sa tinataguan niya. Story time. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Huwag maglaro sa dilim-diliman. Pero bakit marami pa rin ang naglalaro kahit madilim na? Kinwento to ng Instagram follower ko na si K C. Nangyari daw to nung bata pa siya. Isang gabi, sinamahan ni K C yung nanay niya sa bahay ng tita niya. Habang nag-uusap yung mga matatanda, lumabas siya ng bahay ng tita niya para magpalipas ng oras. Kasama niya yung isang bata na pinsan daw niya. Dahil parehas naman silang bata at magkamag-anak naman daw sila, eh naging palagay yung loob ni K C. In-invite siya ng pinsan niya na maglaro ng tagu-taguan. Nung una, ayaw niya kasi natatakot siya kasi madilim na. Pero eventually, napapayag siya na sumali. Dapat hindi na lang pumayag si K C. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow eh, follow niyo na ako. Si K C yung magtatago at yung pinsan naman niya yung taya. Agad nagtago si K C sa likod ng bahay ng tita niya. Tapos biglang may nangyari. Nanlamig si K C kasi naramdaman niya na parang may kasama siyang nagtatago kahit wala namang ibang tao. Ilang minuto yung nakalipas at may napansin si K C na kakaiba. Napansin ni K C na parang ang tagal na niyang nagtatago. Feeling niya hindi siya mahanap ng pinsan niya. Bumalik na lang si K C sa loob ng bahay at tinanong niya yung mga matatanda kung nasaan yung pinsan niya. At kinilabutan siya sa sinabi ng tita niya. "Wala dito yung pinsan mo. Hindi natin siya kasama." Ang sabi ni K C sa message niya sa akin sa Instagram, hanggang ngayon, iniisip pa rin niya kung sino yung kalaro niya nung gabing yun.